Nasa atin ang linya si DOTr Secretary Giovanni Lopez. Secretary, magandang umaga po.
Good morning po.
Hi. Hi, good morning po, Ma'am Tuesday, sa Sir Christian at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Opo. Sec Lopez, sir, kamusta po ba ang participation ng Department of Transportation dito sa ginagawa nating mga relief, rescue? Mayroon ba tayong nire-rescue so far magmula nung tumama yung malakas na lindol dyan sa Davao?
Ay, Ma'am Tuesday, no, nung tama po nung I think that was yesterday po nung nagkaroon ng lindol dito sa Mindanao, sa Davao po. At ang una po nating ginawa sa ating paliparan po is other than to secure our passengers, no? At tinignan natin kapag may mga damage sa ating facilities. Sa paliparan po natin dito sa Mindanao, buti po wala pong malaking damyos, operational po lahat ng ating mga airports.
Very good.
Opo, pagdating naman sa ating pantalan, no, agad din po natin pinasuri at except for two ports dito sa may Mati na may damage, again, all operational ang ating pantalan. Ang ating Coast Guard naman po kaagad na nag-deploy ng sinasabi na ng Deployable Response Group. I think it's a 59 response group. Nakakalat po yan at ang balita ko naman po ngayon, minomonitor namin parati, wala pa naman yung rescue na operation sa atin dyan sa Mindanao.
Ayan, mabuting marinig yun na ganyan, ano, na ibig sabihin ligtas yung ating mga kababayan.
Tapos, opo. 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 At if I may just add po, Ma'am Tuesday, during the earthquake, we made sure na yung ating mga love buses also, ginawa natin na pwede sila mag out of route para madami tayong maisakay.
Yun.
I mean, it's time na parang bayanihan na yun at that time eh.
Right.
So pinayagan namin para maisakay natin yung mga na-stranded na commuters natin during the earthquake.
Oo, Asec, libre pa rin, Asec, libre pa rin ito, no?
Opo.
Libre pa rin yung sakay sa Love Bus.
Opo, during the rush hour po, libre pa rin po. Tapos sa airlines naman natin po, naglabas na tayo kagad ng kautusan na ilibre nila yung they should allot a space cargo para libre yung mga relief goods natin. So lahat ng domestic airlines natin ginawa na din since yesterday.
Yun.
Oo. Asec, sa PPA kasi may nilabas sila na impormasyon na lahat ng relief efforts ay prioridad, ano, dahil medyo may mahaba na yung pila sa ibang pantalan. Yung mga relief efforts ay prioridad doon sa cargo. Sa mga paliparan ba ganun din?
Yes po, same with the sa Pantalan and at sa same sa ating mga paliparan po na ang immediate priority natin, the first priority ay mga itong relief goods po natin.
Mayroon bang pangangailangan, Secretary, na sa sitwasyon ngayon na nakikita nyo, ano, dyan sa mga lugar na nilindol, yung mag-i-issue ng special permit para doon sa ibang mga transportation, public transportation, para makapagbiyahe kung saan saang ruta dahil doon sa mga pasahero nga po natin na biktima ng lindol?
Ngayon po, yan, pinagsinabi po natin, may bago tayong LTFRB chairman, si Chairperson Vigor Mendoza,
Mhm.
Right.
at tignan niya kaagad itong sitwasyon sa Region 11. If there's a need for us to issue special permits in order not to paralyze the public transport, gagawin po natin yan.
Yes.
Mhm. Oo, bago namin na nabanggit nyo na yung kaunting rigodon dyan sa DOTr, ASEC, ano, Secretary, bago namin puntahan yan, yung kagabi may mga pagyanig din sa <coughs> ilang lugar na medyo may kalakasan.
Mm.
Kumusta naman yung mga lugar na yan in terms of transportation tsaka facilities natin na Secretary?
Usually po nakakatanggap ako kaagad ng mga reports at ulat kapag may mga damage, no po, no, mga initial assessment nila. As of today po, as of this time, wala pa ako natatanggap at ongoing pa yung pag-assess din nila sa mga iba't ibang lugar.
Mhm.
Pero that will only mean as of now po, no, na mukhang okay naman po.
Mhm.
Mhm.
Ayun.
Mukhang okay naman po.
Ayan, that's good to know, Secretary. Maiba tayo ng usapan, ano, Secretary Lopez, sir. Mayroon kayong isang parang undersecretary na nasangkot daw sa road rage.
Undersecretary. Mhm.
Ang pinakahuling impormasyon na nakuha namin ay pinagpapaliwanag nyo na itong si Undersecretary Ricky Alfonso. Nakapagsagawa na po ba kayo ng investigation dito sa insidente na ito?
Tsaka ano bang pinagmulan talaga?
Mm.
Yes, tama po, nung pumutok po, ay Tuesday pala, Thursday pa lang po, Ma'am Tuesday, nakatanggap na nga po ako ng message at saka videos, no, na may ganitong nangyari.
Mm.
So, kagad ko tinawagan po yung si Usec Alfonso and I asked him to confirm kung siya yun.
Mhm.
Kasi hindi pa masyadong maliwanag dun sa video kung siya. Sabi niya man siya po.
Mm.
At inamin niya po, humingi kagad siya ng paumanhin
Mhm.
Mhm.
at ang nangyari daw po, bumaba yung driver niya o bodyguard, no, at yun ang talagang nanakit doon sa isang yung nakabangga yata nila o
Mhm.
Mm, mm.
nakagitgitan nila, no? So siya bumaba siya to pacify, para umawat.
Mhm.
Mhm.
So sabi ko, nonetheless, sabi ko, mag-issue ako ng notice to explain, we have to answer. So sabi
Mhm.
Yes.
niya, oo, gagawin niya yon.
Kasi, go ahead, Secretary.
Tapos, opo. Tapos ang ginawa naman namin, tinawagan ko yung LTO. Sabi ko, i-show cause nyo yung may-ari ng sasakyan. At kailangan managot din. At kung kailangan tanggalan din ng lisensya, yung people na involved there, ay gagawin po din namin.
Kasi kahit hindi siya yung nanakit, Secretary, the fact na driver mo, security mo, oo eh.
Siya yung at saka ikaw yung official doon eh, na nasakay nung sasakyan.
Tama po. Tama po. At nung araw na din po yun, nung nag-usap kami Thursday, that night yata po, o that day, tinanggal niya na po yung driver niya.
Mhm. Ito bang Undersecretary na binabanggit natin, Secretary, ay nasubukan na rin mag-commute tulad ninyo at ng iba pang opisyal ng DOTr?
Hmm.
That hindi, ang pinapacommute ko kasi, Sir Christian, are those involved sa road sector namin at rail sector namin, no?
Mm. Mhm.
Si Undersecretary po is Undersecretary for, ang designation niya po, Undersecretary for Special Concerns. So
Hmm.
Ayun.
hindi ko po namo-monitor ngayon kung nagko-commute siya, but I will check din po, no?
Mukhang dapat lahat, <laughs> Secretary, ano?
Oo.
Anyway.
Oo. May isa pa akong concern na, Secretary, ano, itong lumabas nitong nakalipas na isang linggo, yung nadiskubre ng Senado, kung hindi ako
Sa PPA.
Opo, opo.
nagkakamali, na overpriced daw na body cam ng Philippine Ports Authority.
Body cameras. Almost 1M.
Eh, ano po ba ang napag-alaman nyo hinggil sa bagay na ito?
Mm.
During the hearing po, tama po yan, sabi ni Senator Raffy Tulfo na there's an allegation na mataas yung body worn camera na pinurchase o pinocure ng PPA. So ang explanation naman ni GMJ during the hearing is that may madaming kasama to, system, back end and everything. It's not simple as the camera itself. Pero tulad po ng sinabi ko kay Senator Raffy Tulfo, titignan ko po ito at iimbestigahan para makita ko kung ano ba talaga ang totoong kwento nito.
Mhm.
So by Monday, I will ask the COA itself, COA ng PPA at COA din namin, to send me all the documents kasi 2020 po yata itong procurement na to.
Mhm. Mhm.
Saan po ba ginagamit ng mga taga-PPA yung body cam?
Opo. Ang ano po, meron po kasing Philippine Port Police, yung mga port police po, no?
Mhm.
Oh.
So yun po yung sila po ang end user, sila po gumagamit ng ating sinasabing body cam at real time daw, real time po kasi ito at merong malaking parang command center ang PPA para nakikita na dapat 20 dapat nakabukas parati yung body cam kapag
Mhm.
Mm.
nagche-check sila ng, it's more parang alam niyo po sa airport natin yung mga transport security natin
Mm. Right.
Yes, oo.
para makita. So it's a big and complicated system. Yun po yung explanation sa akin na hindi lang po camera yung binibili dito.
Mhm.
But then again po, tulad po ng sinabi ko kay Senator Tulfo, titignan ko pa rin po at yung procurement process na ginawa noong 2020.
Mm. Mhm. Secretary, while the investigation is ongoing, may mga directive na ba kayo dyan sa PPA?
Mhm.
Ano pong direct on this?
Oo, oo, regarding this matter, parang may nabasa ako parang yung dun sa bid panel eh parang ano ba, suspended or parang ganon?
Ay, wala pa po akong directive po diyan sa preventive suspension or while ongoing investigation. Kasi kailangan ko pa rin po makita muna kung ano yung report ng COA at
Right.
Mhm.
kasi po kapag titingnan po natin usually, no, 2020 po nangyari diyan.
Mm.
So parang ako, ang iniisip ko ngayon, every year nag-o-audit. Meron bang
Mm.
Ah, tama naman.
audit observation memorandum ang COA? Meron ba
Mhm.
Mm.
itong notice of disallowance or suspension?
Mm.
Na kasi umabot na po ng 2025 eh.
So kailangan ko kunin lahat ang dokumento.
Tama.
Alright.
At yung mga Bids and Awards Committee ba dyan o TWG, sila pa rin ba ang miyembro?
Mm.
So this is hindi po tulad dito ng bagong ano lang procurement at medyo may katagalan na rin ho.
Mm.
So I have to gather and secure all the documents first.
Mhm. Alright.
Alright.
Mhm.
Isang concern na lang, ano, Christian na Secretary, yung sa balasahan, sa DOTr.
Mhm.
Apo.
Na i-report namin last week, ano po, na nagpalit-palit lang po yung pwesto nila. <clears throat> Ano ang dahilan, sir? Pinagpalit-palit lang sila ng pwesto.
Natanong din sa akin, Ma'am Tuesday, sa akin yan nung ako ay nagkaroon ng press con nung Biyernes.
Mm.
At ang sagot ko po dyan, bilang appointed official also, at sabi nga namin na I work at the pleasure of the President, hindi ko po kasi kailangan tanungin ang ating Pangulo kung bakit na-appoint sila sa different positions po na ngayon, no, kung bakit nagkarigo doon.
Mhm. Mhm.
At hindi ko rin malaman ang rason.
Mhm.
So
Mhm.
Hmm.
ako po, ang sinabi ko lang po ay makakatrabaho ko naman lahat. Basta lang
Mm.
Oo.
sila naman ay sumunod sa direktiba ng ating Pangulo na pagaanin at gawing mas maginhawa ang buhay natin mga commuters.
Mm.
Mhm. May fresh direct, bagamat sila-sila pa rin yun, Secretary, may fresh directive ba tayo or marching order sa ating mga opisyal sa LTO, LTFRB and ano yung isa?
Alright. Office of the Transport Security.
Transport, yes.
Security, oo.
Opo, ang sinabi ko po dito kay Asec Lacanilao, na kami po ay nag-uusap, ang unang marching order ko sa kanya is against corruption.
Mhm.
Parang yes, the full authority to go against corrupt officials ng LTO. Yun po yung una, lahat.
Mm.
Kailangan na tutukan niya, imbestigahan niya, kung kailan niya tanggalin at makakaasa siya ng full support on my part.
Mm.
Si former ASEC Vigor Mendoza, now a chairperson naman, kami naman po ay nag-usap din at kailangan niyang tutukan also itong PUVM natin.
Mm.
Mhm.
Mm.
Ito ang apparent short supply of ating public utility vehicle sa lahat ng kalsada natin, kailangan tutukan at sabi ko nga dapat pabilisin ang approval ng mga franchises, special permits.
Mm.
Mhm.
Hmm, eh,
So, yeah, apo.
Tsaka
nabanggit nyo yan, Secretary, sa ibang pagkakataon yan ang tatalakayin natin, ha, kukumustahin natin yung
mhm.
Tama po.
modernization na yan. Masalimuot pa rin
Tama po.
Mahabang usapin.
eh, hanggang ngayon.
Masalimuot po. And the last time I checked, Ma'am Tuesday, kung masabi ko lang, up to now, 31% pa lang ang route rationalization na approved.
Mm. Ayun.
So parang chinecheck ko yan nung I think mga June o August, ganun pa rin.
Mhm.
So parang sabi ko, ba't Parang hindi
Parang ang
Hindi nagbago.
gumagalaw.
bagal. Mm.
O ba't hindi po, parang ba't kahit na point something something hindi gumagalaw? Ano ba nangyayari?
Mm.
So yun po yung kailangan. So bibigyan ko po ng konting oras at panahon si Chairperson Vigor Mendoza
Mhm.
Mm.
para maaral niya rin yung mga datos na yan at upuan din po namin at kami po ay magbibigay din po ng update sa inyo.
Ayun, oo.
Alright. With that, Secretary Lopez, sir, sa susunod po ulit ha, sabi ko nga sa inyo, yung modernization na yan, mahaba-haba.
Mahaba.
So,
<chuckles> Wala pa yung petisyon diyan.
Yes, ma'am.
oo, wala pa.
Masalimuot pa talaga to, ma'am, yung modernization.
<laughs> Kaya i-reschedule.
Sumasakit ulo natin dito, ma'am.
<laughs> Kaya i-reschedule natin yan, sir. Ha? Salamat po sa oras po ninyo.
Yes, ma'am.
Maraming salamat, Secretary.
Thank you, Ma'am Tuesday. Thank you po, Sir Christian. Have a blessed Sunday po.
Salamat po.
Thank you po.
Yun, ayan po si DOTr Secretary Giovanni Lopez na napakasalimuot din ng departamento na yan.
Mhm. Ang dami niyang pagpasok pa lang niya, puro sakit ng ulo kaagad.
Sakit ng ulo. Sinala niya yung sakit ng ulo ni Secretary Vince Dizon.
Oo,